Documentation dyan, yung mismong SMNI Live. Pati ang mga propaganda nila, tingnan nyo. Makikita nyo, until kahapon, meron tayong pinasok na isang building sapagkat meron tayong nakita na information na na-receive na may kwarto si Apollo Quiboloy doon na pwede niyang pagtaguan. Positive, nandun ang kwarto, wala lang ang tao. Kwarto na napakaganda, base sa kanyang mga gamit na nandun ay kwarto ng isang lalaki na tumutugma sa pangangatawan at size ng mga sapatos at mga gamit ni Apollo Quiboloy na napaliligiran ng iba pang mga maliliit na kwarto ng mga babae naman, base naman sa mga nakita nating mga gamit.
Wow! Wow! Kwart0 ni Quiboloy, tapos napapaligiran ng mga magagandang dilag. Di ba? Yan ba yung pastor? Ang nakapalibot, mga chicks. Parang pag sinabi siguro ni Quiboloy, "Oy, kailangan ko ng adobo ngayon ha. Adobo yung gusto kong chicks ngayon." Adobo yung makukuha niya dun. Pag sinabi niyang, "Oy, kaldereta muna. Akin na muna yung kaldereta dyan. Ah, kakain ako ng kaldereta dito." Mga minor pa, ano? Mga minor. Actually, mahilig si Quiboloy sa minor. Mga berhen. Diba? Kasi nga sabi ni Quiboloy, pag nandito na kayo sa akin, para sa anak ra ka. So, ibig sabihin, para ka lang daw sa anak. Bawal ka makisama sa ibang lalaki kasi mapapagalitan ka dun. May punishment. Diba? Pag sinabi, "Oy, kailangan ko ng medyo nakapalmolive ngayon. O, dito muna, dito, dito, dito." Ay, alangan namang, pangit ka na nga, pipili ka pa ng pangit.
KO!
Oo, matanda ka na nga, pipili ka pa ng matanda. At eto pa, magaganda yung mga anak nila, nandoon sa mga kwarto na yon, tapos yung mga nanay na ang papangit ng nanay, pinagpanlimos doon sa Amerika. Oo. Habang nandun sa Amerika yung mga nanay nila, kinakantot yung anak nila dito sa kingdom. Binubutas ng pastor nila. Tapos yung nanay proud na proud. "Ay, mahal namin yan si pastor." Tapos yung anak nila, oh, kawawa naman. Oy, kay Michael, shoutout ah.
So, wala nga rin naman ang mga babae. At meron tayong nakita ron na isang seksyon na ngayon ay ating namang ikino-coordinate sa ating tamang ahensya. May mga minor tayong nakita. Alas 6 kahapon, umiikot tayo. Ang sabi ng mga tao doon, tulog.
Oh. Minor ah. Mga minor. Yung mga minor na yon, malapit yun sa kwarto ni Quiboloy.
Grabe. Sabik sa laman ng pastor niyo.
Na hindi naman kapanipaniwala. Bago kami nakapasok doon, mga 30 minutes na kami inantala nitong mga taga KOJC. Bago kami makapasok,
Oy, shoutout kay Jojo Cas at salamat po sa 548 thumbs up natin dyan.
may dala akong 60 na mga babae na mga mag-search kasi yun ang kanilang
Sabi ko nga, kung ako, may anak ako tapos gaganyan-ganyanin dyan sa loob, papatayin ko talaga yung pastor na yan. Pasalamat lang na, eh, hindi ko alam, ba't na, ano yun ang mga magulang, ano, pinapabayaan lang yung anak nila. Pero kung anak ko gaganyan-ganyanin, papatayin kita. Oo. Kahit anak ka pa ng Diyos, gigilitan kita sa liig. Oo. Kapag ginanyan yung anak ko. Diba? Oo. Makakarating ka talaga sa impyerno, hindi sa langit. Oo. Diba? Di, nanggigil ako. Iniisip ko pa lang. Iniisip ko pa lang, iba na eh. Diba? Ako yung pipirma sa liig mo kung ganyan ka. Oo. Tangina. Ah, eto na lang, anak ka ng Diyos. Anak ka ng Diyos, Quiboloy. Suntukan tayo. Tingnan natin. Hahamunin kita, suntukan tayo. Kasi ang anak ng Diyos, hindi natatalo yan. Kahit ano pan suntok mo, hindi tatablan yan. Anak ng Diyos yan eh. Oh, anak ka ng Diyos. Bubugbugin kita sa harapan ng mga miyembro mo. Magkakaroon ng mga, magbabayulit yung mukha mo dyan. Oh, anak ka ng Diyos eh. Di ba anak ka ng Diyos? Pumalag ka. Lumabas ka sa tunnel mo. Saan ka man naruroon ngayon? Ah. Tangina. Ang pangit mo na, ang pangit, ang pangit na, nako. Tapos yung mga minor pa, yung pagtitripan mo. Ang ina. Grabe, nanggigil ako. Kasi yung mga bata, hindi dapat ginaganon. Lalo, ano pa yan, di ba? Hindi dapat ganun. Ah, nako, pasalamat ka pag Pilipino yung makahuli sa'yo, Quiboloy. Kasi pag Amerikano yung makahuli sa'yo, kamatayan ang yung pupuntahan mo. Kamatayan talaga ang pupuntahan mo, Quiboloy. Pasalamat ka nga. 'Di ba? Hinahanap ka ng kapwa mo Pinoy ngayon, mga Pilipino. Pasalamat ka. Kasi mabubuhay ka pa. Eh paano pag Amerikano yung makahuli sa'yo? Hindi natin alam mga ugali ng mga yan. Baka patayin ka kasi may kasalanan ka sa kanila. Diba? Ay, nako, umiinit po yung ulo ko sa gitna.
Yun ang kanilang request na babae lang makapasok. Kasi halos
Ay, Teresa de la Cruz, shoutout po ah.
lahat ng building dyan, ang mga nakatira ay babae. Si Apollo Quiboloy lang ang bukod tanging nakatira sa gitna ng mga babaeng ito.
Oh?
Totoo yan. So, kahapon nakita natin may mga bata, minor, 10 to 15 years old, mga tulog. Sabi, tulog ha, o nagtutulog-tulugan. Hindi na natin nasigurado dahil ayaw nilang papasukin ang camera, ayaw nilang papasukin ang video, which we respected. At doon sa 16 na tao ng mga babaeng pulis na aking dinala para sana maghalughog doon sa kwarto, sa building na yon, 10 lang ang kanilang pinayagan. Again, on their terms. So ngayon, hindi ko kinoconsider na search na ang building na yun. I'm making a report na ito ay na-search natin on their own terms. Kaya hindi talaga makikita at hindi kami satisfied sa resulta nun. Kaya hindi lang kami, huwag lang kami sisihin kung babalikan namin at isi-search namin on our terms. Before this operation,
Ay, nasa Amerika pala ngayon si Sir Reltok Chicago. Ah. Nako, magkalapit po pala kayo dyan ni Maharlika. Saan ba si Maharlika nga pala nakatira?
lahat naman ng search na sinasabi ng certification ng mga naunang mga agencies at iba-ibang mga agencies na pumunta sa kanila na gusto pa na ipakita sa akin. All those searches are made on their own
Teka, teka, teka. Sana, ang bilis ng comment eh. Nawala. Ayun.
terms. On the terms of the wanted person. So, paano yun? It is only now that we are asserting some of our terms na hanggang ngayon ay napakarami pa rin balakid on their terms pa rin. Okay, so uulitin natin yan, uulit-ulitin natin yan hanggang sa tayo masatisfied na talaga nang wala si Apollo Quiboloy. At totoo nga ang sinasabi nila na hindi nila alam kung paano kontakin yung tao.
General,
Pero sa ngayon, huwag tayong masidetrack. Sinasabi ko sa aking mga tao, huwag tayong masidetrack sa tunay na issue rito. Tayo ay nag-i-implement ng warrant of arrest sa isang taong nagtatago.
General, clarify ko lang, ano pong building
Yes, sir.
Oh, eto, kasunod na ito si Digong, hindi na natin na nakikita sa publiko. Oh, kasi sa nilabas po na video ni Carbonell, may warrant of arrest na daw po si Digong. 'Di ba? So hindi nga lang nilalabas sa publiko. Warrant of arrest galing sa ICC. Kaya kung mapapansin niyo po ngayon si Digong, hindi na po maramdaman yung aura. Kasi si Digong, syempre may mga connection din yan. Malalaman at malalaman yan ni Digong kung malalabasan siya ng warrant of arrest galing ICC. So ang nakakatawa dito, baka gayahin ni Digong si Quiboloy. Oo, baka magtago rin si Digong. Malay mo, may bunker din si Digong, di ba? Pero yun po yung sinabi ni Carbonell kasi may mga alam din yan si Carbonell eh, di ba? O may mga information din siyang natatanggap. Oo. Kaya good luck. Kaya pala ito si Sara Duterte, bumanat na rin.
sa ating Pangulo. No? Bumanat na rin kasi, alam mo, ang gusto yatang mangyari ni Sara, pigilan po ng Pangulo ang ICC. Hindi naman, hindi ginagawa ng Pangulo kasi nga may kasalanan yung tatay mo eh. Diba? Parang yun yung gustong gawin ni ano, ipagawa ni Sara sa ating Pangulo. Na, uy, psst, tropa naman tayo, parang ganun. No? Pigilan mo naman yung ICC, parang ganun ba? Oh, hindi naman ginagawa ng ating Pangulo. Diba? Kaya parang dyan ang gigil si Sara. Kaya ngayon, todo na yung paninira nila. Akala ni Sara siguro, habang naninira siya sa ating mahal na Pangulo, siya'y inaangat. Nasa Bible yan, kung ikaw ay naninira, lalo kang babagsak. Diba? At yung sinisiraan mo, lalong ano yun? Oo, lalong aangat. Kaya good luck sa mga dutae, diba?
Po yung maraming kwarto? At ilang po kwarto dapat ang search nito?
Wag ko nang, hindi ko na muna, in their defense, ano? Kasi tatamaan sila na
Oy, Aishrin Lagmay, salamat sa patamsak ha.
kaplastikan na kanilang ginagawa doon. Dahil learning institution yun eh. Pag pinangalanan ko ang pangalan nila, they challenge me, I'll take the name, I'll broadcast the name para makita kung anong klaseng edukasyon na kanilang ibinibigay sa lugar na yun.
Ilan po kwarto dapat ang search, General?
Napakarami, hindi nga namin, dahil 10 lang ang pinapasok nila, hindi namin matapos-tapos ang pagbibilang, ang pagdo-document, may harassment pa ng kanilang mga
Malapit na makulong yan si Digong at Bato. Alam mo si Digong, eto i-explain ko yung, si Bato at Digong, explain ko yung kanilang nararamdaman ngayon. Nung in-interview, si Harry Roque pala, tinanong ni Harry Roque si Digong, anong masasabi mo sa ICC? Biglang umano si Digong, hindi naman pakali. Pinakyo-pakyo niya yung ICC ngayon. Di ba? Pinakyo-pakyo niya dun sa interview, sa channel yata yun ni, ano eh, ni Baste. Di ba? Minura niya yung ICC. Doon po natin makikita sa mga actions ni Digong na yun na talagang may kaba sa dibdib niya. Andun yung kaba, pero kasi, andun yung takot, pero hindi niya mailabas. Sinasarili lang niya. Kasi pag nilabas niya, siya pala naman yung tatay ng lahat, panghihinaan ng loob yung mga sumusuporta sa kanya. Mapapahiya siya. Diba? Pag si Bato naman, ito naman ugali ni Bato. Anong masasabi sa'yo? Sabi ni Trillanes patungkol sa ICC. Sabi ni Bato, ISIS! ICC! ICC! Go again, Trillanes! Go again, Trillanes! Ganyan din manerbyos si Bato. Kanya-kanya silang style ng pagka-nervyos. <laughs> Ay sus! ICC! ICC! <laughs> Natatawa ako. Kanya-kanya silang ano eh, no? Kanya-kanya silang, may kanya-kanyang ano, kakaibang reaksyon. <laughs> Uy, nako. Lagyan lang muna natin ng jacket ito. Ah, tuloy natin, tuloy, tuloy, tuloy.
Cameraman, may harassment pa ng kanilang mga abogado. So we really cannot concentrate on our jobs.
Sa inyo pong tingin doon sa kwartong sinasabi po ninyo na mukhang kay Pastor Quiboloy, mukha ba siyang ngayon lang iniwan? Pwede niyo po bang i-describe sa amin, General, please? Thank you.
Alam nyo, yung mga ganun subjective yun eh. Paano mo masabi kung kagagamit lang o kahapon lang? Like in a hotel, how do you know na kagagamit lang kahapon ng hotel? I really cannot give you a definitive answer regarding that matter. Aminado yan. Unless na it will be on our own terms, papasukin niya ang SOCO, hahanapin namin ang fiber sa mga buhok, kung kanino mga buhok ang makakita namin sa kama, kanino, ngayon, isigurado yan. Iba-vacuum cleaner naman nila yan. Dahil nakita naman natin kung anong krimen eh. Human trafficking, child
Ah, teka, teka, teka. Anong buhok? Anong klaseng buhok yun? Yung buhok na ano?
abuse. At nakita natin ang mga nagsasalita na ng mga biktima. Wala na makitang parang nagdedesperado ang ibang mga biktima na hanggang sa internet, nilalabas na nila ang kanilang mga karanasan. Kagabi may lumabas na naman yung Ukrainian ang karanasan niya. Walang babae na gusto ilabas ang ganong klaseng karanasan. Sino ba naman ang magiging proud na ganun ang ginawa sa'yo ni Apollo Quiboloy? So, we are really hellbent on bringing him
Ma'am Ninita Umali, shoutout po ah.
to justice. Hanapin kung hindi man sa kung ito man ay makakuha sila ng legal remedy at patigilin kami ng korte. Pangako ko, pag ako inutusan uli, gagawin ko uli ito. Hindi natin titigilan ito. Hanggang sa siya ay sumuko. At wala siyang karapatan na mag-demand ng kung ano-ano. Ba't kailangan niyang i-demand sa presidente ang mga papeles na hinihingi niya? Sino ba siya? Is he above the law? Ganun ba talaga? Lahat ng klase ng may mga warrant yun, di magde-demand na rin ang gaya niya na ganito
Yes, unfair naman sa lahat na may mga warrant. 'Di ba? Unfair naman sa lahat ng may mga warrant tapos magde-demand ka pa. Ah. Feeling kasi nito untouchable to eh, no? Huh? Pag ganun Quiboloy, kahit saan ka pa magtago, siguro mataas na siguro yung isang taon. Oh. Bigla-bigla na lang ito mahuhuli. Pasalamat ka pag Pinoy nakahuli sa'yo. Ah, tuloy natin.
ang papel, ganito ang kailangan kong assurance, ganito, ganito. Bago ako sumuko. Ano yun? Hindi naman yata yun ang nakasulat sa batas at hindi naman ang espiritu ng batas.
General, sa press con po na isinagawa ni Attorney Torreon a few days ago, sabi po niya na pagtapos po nito ay i-hunt down po daw niya kayo at hindi daw niya kayo patutulugin sa mga kasong isasampa laban sa inyo hanggang sa inyo po pagretiro. Would you react to that, sir?
Bring it on! Hindi ako gaya ng kanyang boss na magtatago. Haharapin ko siya. Kung makulong ako, di makulong.
Di ba? Bakit? Hindi lang naman ako na first time na nagka-warrant ngayon ah. Tingnan yung record ko, may warrant ako dati, nagpiyansa ako. Piyansa! Harapin mo sa korte. Oh, ano ngayon? Exonerated ako. General ako. Di ba? Major ako noon. Nung nagka-warrant ako. Hanggang ngayon nga, hindi ko pa nakukuha yung, naalala ko na naman yung piyansa ko. Dapat bawiin ko yun ah. Hanggang ngayon, hindi ko pa nakukuha, 2,000. Maliit na kaso, pero di ba? Hindi ako gaya ng boss niya na magtatago at magsisisigaw, maghahanap ng hustisya sa kalsada. Mali yun. Kahit
Tama. Walang hustisya sa kalsada. Kung hindi ba naman kayo mga tanga dyan sa mga membro ni Quiboloy? Magsisisigaw kayo sa kalsada, walang hustisya dyan. Blande Villamor, salamat sa patamsa ka. Sa social media, walang hustisya. Sa kalsada, walang hustisya. Ganun kayo katanga. Kung gusto nyo makuha yung hustisya at talagang nagsasabi kayo ng totoo, punta kayo sa korte. Kay Lydia Para, shoutout po. Kay Rolino Aseo, shoutout. Sabi nyo nga sa Senado, walang hustisya dyan eh. Sabi nyo nga sa Kongreso, walang hustisya dyan. Sa kalsada pa kaya? Sa social media pa kaya? Di ba? Walang hustisya dyan sa social media. Kahit magsigaw-sigaw pa kayo niyan, gumawa kayo ng kabubuhan katangahan nyo, katarantaduhan, kainutilan nyo, di kayo magkakaroon ng hustisya sa kalsada. Pero buntis siya, pwede. Buntis siya dun sa loob ng kwarto, pwede. Pero magkakaroon kayo, buntis siya. Oh, Volca Vlog, shout out.
kabugado niya tao eh. Di ba? Kahit sino abogado yan, tatawanan siya niyan. Si Noli de Castro eh, di ba? Si Kabayan, di ba? Hindi kami mali. Talaga ang dapat, pag ang tao may kaso, lumabas at harapin ang kanyang kaso. Oh. Ano mali doon? I-justify
Pa-shout out family Tiangco. Ay, shout out po sa family Tiangco. And of course, kay Christian Tiangco. Ayan.
ba niya? That's wrong. That's wrong. Kasi pag ganyan ang nangyari, paano na lang ang iba? E di pag nagka-warrant, e di magtago na rin. At pagkatapos ay magdedemand ng kung ano-ano.
Pag ako, halimbawa, si Ballpoint Man, magkawaran si Ballpoint Man, magtatago ako. Oh, ang gagawin ko, kailangan, pag ako kinulong nyo, ano, may chicks akong tatlo sa loob ng kulungan ko. At may red horse ako doon sa loob. Oh. Pero pag hindi nyo ginawa yan, di ako susuko. Oy, magtago ako sa bunker ko. Magpapagawa na rin pala ako ng bunker. Oo, pagawa ako ng bunker. Yung ano lang, yung pangkulubing bunker lang, na kayang kasyang-kasya na tayo doon. Kasi in case na, ano na, lumabas na yung anak ng Diyos na si Quiboloy, tapos kunin na yung mga kaluluwa, doon ako magtago. Oh, magpagawa din ako ng bunker ha. Abangan nyo po yan.
General.
General, specific ba yung mga search warrant dun sa mga rooms at yung mga digging na yun? Diyan ba yung specify yung mga search warrant na nakalagay sa mga
Boss, walang search warrant dito. Ang search warrant ay para sa bagay at kontrabando. Wala kaming sinasabi na may kontrabando sa loob ng KOJC. Wala kaming sinasabi na may baril dyan. Wala kaming sinasabi na may droga dyan. Wala kaming sinasabi na may dapat
Yes, wala silang sinasabi. Pero natsambahan habang hinahanap si Quiboloy, may mga bolo. Ah, natsambahan. Hindi naman talaga yun yung hinahanap. Natsambahan lang. Baka kasi, kaya ko sinasabi yun, baka kasi ang banat naman ng kalaban, baka sabihin, oh, wala nga kayong sinasabi, pero bakit nilalabas nyo? May mga baril dyan, may mga bolo dyan. Eh, natural, natsambahan nga eh. Natsambahan. Oo, nandoon. Inunahan ko lang kayo mga panot na makalbong KOJC, ha. Baka kasi yun yung gamitin yung pag-atake sa kapulisan eh. Inunahan ko na kayo, ha. Wala silang search warrant. Ang hinahanap nila si Quiboloy. Kaya nga lang, nadaanan nila yung ano. May mga bolo. Oh. Diba? Eh natural, ibabalita yan. Kung ano yung nilalaman dyan sa loob, ibabalita yan para alam ng publiko. Kailangan kasi kung ano mang makita dyan sa loob, ibalita. Eh mamaya pala, halimbawa lang, oh, mamaya gumagawa kayo ng bomba dyan. Tapos makita ng kapulisan natin, alangan namang hindi ibalita. O, di ba?
kaming search warrant dyan at kumpiskahin namin. Yun ang search warrant. Ang meron kami ay warrant of arrest na ang sinasabi ng korte, utos sa amin yun, dalhin nyo si Apollo Quiboloy at ang lima pa dito sa korte ko para managot sa salang ganito, ganito, ganito. That is Pasig RTC 159.
Sabi ni ano, parang naalala ko tuloy si Saddam Hussein, Iraq president ng mahuli ng American soldier. ICC yata yung tumira dun eh. Sa ilalim ng lupa. Oo. Nako, Quiboloy. Ano kaya magiging buhay ni Ito ah, imaginein mo to, Quiboloy. 5 years from now, o 10 years from now, ano kayang buhay mo? May buhay ka pa kaya? Pag puti yung nakahuli sa'yo? Kasi ang pagkakaalam ko, pag puti na yung humuli sa'yo, tutudasin ka talaga niyan. Ang ipapalabas niyan, oh, wala, nanlaban eh. Eh, huwag ka mag-alala, in 3 days, mabubuhay ka naman.
Nakita namin ngayon. Paano nag-coincide dun sa arctic na sinasabi na sa mga mga rooms na meron ngayon?
About sa digging na yan, allegation ni Atty. Torreon yan, let him prove that. Wala akong sinasabi muna dyan sa mga bagay na yan sapagkat
May nagtatanong, sino ba to? Seryoso po ba yung tanong mo, Ma'am Elizabeth Napisa? Kayo na po yung sumagot dyan sa comment. Nagtatanong kung live po ba daw ito. Baka ano lang, kung seryosong tanong yan, sasagutin ko yan. Pero kung nagbibiro ka, may sagot din ako dyan.
Ah.
Yan ay allegation nila. Let them prove it. Kaya yan ang gusto nila. Di, sige, let them prove it also.
Pero may
Live ba to? <laughs>
photos and videos din.
Di, ilabas nila yung nagbigay ng photo at pakita niya rin ang, alam niya ang batas, paano dyan. Ilabas niya yung taong nagbigay at bigyan niya rin ng sworn statement. Kasi kaya kong gawin niya sa loob ng Photoshop.
For clarification, so sir, no excavation, no digging inside.
Hindi ko sinasabi ang kung ano man yan regarding sa diggings na yan dahil yan ay nilabas ni Atty. Torreon. Let him prove it. Di ba? In the same manner na gusto niya i-prove namin yung guilt at
Ay, sorry po, Ma'am Elizabeth Napisa. <laughs> Akala ko po kasi nagjo-joke eh. Live po ito, live syempre, di ba? Kasi minsan may nagtatanong din sa akin ng ganyan. May mga nagbibiro dyan sa comment.
kung ano pa man ni Apollo Quiboloy bago niya i-surrender sa batas yung kliyente niya.
Yung na-mention nyo before, sir, na underground facility, ano yung mga efforts to locate that? Wala bang excavation team?
Hanggang ngayon, meron tayong mga technical people na ginagamit yan because yung mga
Ay, shoutout muna kay Edgar Empinosa, kay Maymay Cinco, shoutout po.
technical natin na mga ginagamit, hindi naman yan para lang sa bagay na yan eh. And those are reliable instruments na according sa mga operators nga, ay nagamit nila hanggang sa ibang bansa nung nagbigay ang Pilipinas
Kay John Jonofren Gatok, shoutout. Kay Arnel Velasco Uben, shoutout.
ng suporta sa mga nasalanta ng mga massive earthquake. Kaya they are very, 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 very confident sa capability at mga results na ibinibigay sa kanila ng mga instrumento nila.
Anong sabi ni Quiboloy? Tatay ninyo si Lucifer! Oh, yun sabi niya. Tapos sa isang video, sabi niya, ako ang may-ari ng inyong kaluluwa. O di ikaw pala si Lucifer. Kasi sabi mo, ikaw yung may-ari ng kaluluwa. Diba? Pag hindi kayo dumaan sa akin, pikupirmahan yung kaluluwa niyo at yung pukin niyo. Iba pala yung pipirmahan, hindi pala yung kaluluwa. Diba, Quiboloy? Jomar Barsolaso, shout out.
Ano nagpapahirap, sir, na malocate yung entrance ng sinasabi ng underground facility?
Unang-una talagang this only half of the things that we want to do, less than half of the things that we want to do, we actually do. Ibig sabihin, ang search na ito ay always done on the terms of KOJC. Kasi nga ayaw nating we work within those challenges. Ayaw naman namin pwersahin na talaga ng pwersahin ng pwersahin na talaga. Kaya kahapon pinilit ko na lang talaga yung Emerald Gate na sinasabi nila, nabuksan talaga. Just to dispel, ano ba ang nakalagay sa
Anyway, nandyan tayo galing kanina sa reaction na yan, ano. Mahaba pa pala ito. Baka magkaroon tayo ng part 3 nito, no?
So yan, at well, masasabi ko lang dito kay Quiboloy kasi matigas talaga si Quiboloy. Ayaw niya talagang sumuko sa ating kapulisan, no? Huwag niyo iboto ang Sagip Party List. Yan ang nire-represent ni Marcoleta. Ay, nako. Oh, basta galing kay Marcoleta, no, no, no tayo dyan. Oo, wait lang, bigyan lang muna natin ng kulay yung pangalan. Oh, basta galing sa ano, ito ha. Alam na natin si Marcoleta ay kumakampiyan sa mga kulto at kay Quiboloy, kay Digong. So alam na po natin, no, kahit sino pa ang ipakilala ni Marcoleta na tatakbo ngayon 2025, wag po nating iboboto yan. Okay? Doon lang tayo sa mga ano, sa mga talagang may nagmamahal sa bansa, no? At ito pa yung advice ko sa inyo. Okay? Minsan kasi sa stage, pag mag-speech yung mga yan, okay, mangangako yung mga yan na sasabihin in 3 to 6 months, tatapusin ko yung droga. Huwag po kayo maniwala dyan. Huwag. Ang tingnan nyo po, yung nagawa nila noong sila ay nakaupo sa kapangyarihan. Anong nagawa nila? Example na lang natin. Oh. Anong nagawa ni Leni Robredo? Ayun, kahit hindi siya vice president, tumutulong sa mga binaha. Oo, kahit mag-speech pa yan dyan, huwag tayo mag-focus sa speech sa stage, kundi focus tayo sa mga nagawa nila. Palakpakan natin yan. Anong nagawa ni Sara? Ay, mahal niya daw. Mahal na mahal ko ang mga Pilipino. Mahal ko kayo, sabi ni Sara ngayon. Sample lang to ah. Mahal na mahal ko kayo. Grabe yung pagmamahal ko sa inyo hanggang langit. Yung pagmamahal ko sa inyo. Tapos isipin niyo, ano bang nagawa ni Sara nung siya pa yung vice president? At iniiwan tayo. Nandun sa ano? Andun sa Germany. Nag-concert concert ba? Ano nga yung kanta ni Taylor Swift? Love Story? <laughs> Yun yung tingnan nyo. Huwag kayong mag-focus sa mga sinasabi nila sa stage. Kasi pambubula yung karamihan dyan, pambubula lang. Okay? Tingnan nyo kung ano yung nagawa talaga nila nung sila pa yung vice president, sila pa yung mayor, sila pa yung congressman, sila pa yung senador. Anong nagawa nila? Yun po yung pagbasihan natin. Hindi po yung mga salita nila ngayon. Kasi pwede pong pang-uuto lang yung mga sinasabi nila. Diba? O, example, si Digong, sabi niya, nangako siya 3 to 6 months. Mawawala daw yung droga. O, kaya binuto ng mga Pilipino. Nung siya yung naupo, anong nangyari? Mga anak po ninyo yung nawala, yung mga inosente ninyong anak yung nawala. Hindi po yung droga. Sinong lugi?
Yung mga tatay, mga nanay na nawala ng anak. Diba? Kaya, alam mo, ito si Digong kulang yung pagkakulong nito eh. Dapat may bitay talaga dito sa ating bansa. So, ayun lang po.